Tuloy-tuloy ang mga hakbang ng pamahalaan para matuldukan ang kagutuman sa bansa. Ayon kay Social Welfare and Development Undersecretary Edu Punay, pinaghahandaan na ng ahensya ang full implementation ng Food Stamp Program ng kasalukuyang administrasyon. Katunayan, nasa validation process na sila para sa tinatayang three hundred thousand beneficiaries bago ang full implementation sa Hulyo. Bibigyan ng A T M card sa mga benepisyaryo na naglalaman ng tatlong libong food credit. Magagamit, o magagamit ito para bumili ng pagkain sa loob ng isang buwan. Sa ngayon, isinasagawa ang pilot implementation ng programa sa limang lugar na may tatlong libong benepisyaryo.
Nitong February and March, meron naman tayong datang nag-gather at talagang may impact talaga, no? Um, nakikita natin, um, sa design kasi, sir, nitong food stamps, medyo pwersado sila eh, na kumain ng malulusog, ng gulay. May na bumili lang ng gulay, ng uh, protein at ng carbs. Yung uh, pinggang Pinoy ni F N R I, no, fifty percent carbohydrates, thirty percent protein, at twenty percent healthy food. Kaya uh, sigurado talaga na healthy yung kanilang kinakain.